Ganda ng ano. Wala kang floater? Ano na, paramdam lang? Ito, batang anglers. Oh. Galing oh. Whoop. Wala kang pain.
Wala na, kanina pa ako eh.
Kanina ka pa. Yan, Montalban Anglers. Ang batang angler. Wow. May nahuli din bang dalag dito?
Meron ito, nahuli ko.
Saan? Ah, dalag. Ah, yun na. Yun! Huli siya. <laughs> Ayun na. Ayan. Ano ba luto dyan pag nakapag... Ay, mga dalag yan, ano? Pamalaki na rin ah.
Paksiw lang.
Ah, paksiw lang to. Okay ah. Si Kuya. Ano pangalan mo, Kuya?
Ay ba?
Ana?
Ay ba?
Ivan. Si Kuya Ivan, oh. Saan ka ba dito nakatira?
Dito sa baba.
Sa may baba. Okay. Nakagamit ka na ba ng mga ng totoong pamingwit yung pang ano?
Hindi pa.
Yung, wala ka pa ng gamit na ganan? Hindi, sunod na balik namin na ano, may mga luma pa ako doon eh. Yun, oh, parang may dalag doon oh. May, pero nakakulit din ng malaking dalag dito.
Hmm. Baka wala ako nakaraan.
Malaking dalag talaga.
Hmm.
Mas malaki dyan.
Dito sa aming kuba.
Wow. Dito lang, dito sa part na to.
Ito.
Wow, ang galing ah. Ayun. Hindi sila na ano. Ay, parating na yung sundo namin siguro. Uwi na kami. Ayun oh. Oh, ayun lang oh. Ang galing. Yeah. Ay, mukhang sundo na namin yun. Ito pa kami sa kabilang bundok. Hmm. Daming ano rito. Mga ano, resort, eh no. Mga for rent, nirerenta ang mga ano, bahay tulugan. Ganda rito. Ay, baka samahan namin na sa dulo. Fishing. Ayan, ayan na yung ano, dam. Ayan. Ayan. Fishing na kami rito. Ayan na. Pababa na kami mamaya. Uwi na kami. Mas madali ba makahuli ng... Ayan, ay, yung mata ko.
Pagka nasa ka nakuha ng pain?
Kaya,
Sa taas. Pati huli mo. Angat mo nga yung huli mo. Tingin niya. Wow, ayun oh, may dalag siya oh. Ayun, may dalag oh. Oh, tilapia. Okay na pampaksiw oh. Goods na. Ayan. Okay. Sige. Okay. Ayan na. Ito sila kuya. Ayun. Ay, may mingwit din sa kabila. Ayun. May mingwit din dun oh. Okay. Sige.